Bro, aminado ka man o hindi, may mga babae talagang mahirap basahin. Hindi tulad ng mga lalaki na diretsahan kung gusto nila ang isang tao. Ang mga babae, madalas may layers. Hindi nila agad ipapakita, pero ipinaparamdam nila sa maliliit na paraan. Minsan normal lang yung usapan ninyo. Casual lang, pero pagkatapos mong makausap, mapapaisip ka. Bakit parang iba yung kilos niya sa akin kumpara sa iba? At doon nagsisimula yung curiosity, may gusto kaya siya? Ang totoo bro, karamihan sa mga babae, hindi talaga marunong o ayaw ipakita ng diretsyo yung nararamdaman nila, lalo na kung hindi sila sigurado, kung pareho kayo ng feelings o kung baka masira lang yung friendship. Kaya ang ginagawa nila, itinatago sa kilos, sa mga tingin, sa paraan ng pakikitungo. At kung marunong ka lang magbasa ng ganitong mga senyales, malalaman mong hindi lang basta kabaitan, yun may halong emosyon. Kaya ngayon, pag-usapan natin yung 5 senyales na may lihim na pagtingin sa'yo ang isang babae. At bro, habang pinapakinggan mo to, isipin mo yung mga babaeng nasa paligid mo, baka may isa na pala dyan na matagal nang nagpaparamdam pero hindi mo lang napansin. Unang senyales, iba ang body language niya kapag ikaw ang kasama. Ang unang senyales bro, ay hindi mo maririnig, makikita mo. Kasi kung may isang bagay na hirap itago ng babae, yun ay ang body language niya. Pwedeng kontrolado niya ang mga salita, pero hindi ang kilos. Kapag gusto ka ng babae, automatic na nag-iiba ang energy niya kapag ikaw ang nasa paligid. Parang bigla siyang nagiging mas maaliwalas, mas animated, o minsan naman tahimik pero halatang conscious. Halimbawa, nasa grupo kayo, napapansin mong kapag ikaw ang nagsalita, siya yung unang napapatingin sa'yo. Minsan simpleng reaction lang pero consistent. Hindi yung parang nakikinig lang siya dahil kailangan, kundi dahil interesado talaga siya sa sinasabi mo. At ito yung mga subtle cues na madalas hindi mo napapansin. Eye contact. Kapag nagtagpo ang mga mata ninyo, bigla siyang iwas pero ilang segundo lang titingin ulit. Hindi yun awkwardness lang, yun ang tension na tinatago niya. Pag-aayos ng sarili. Kapag lumapit ka, napansin mong inaayos niya ang buhok, kinikindata ng lipstick, o nag-aayos ng upo hindi dahil conscious sa sarili, kundi dahil gusto niyang magustuhan mo ang itsura niya. Pagtatawa sa simpleng biro, kahit hindi naman sobrang nakakatawa, natatawa siya hindi dahil sa joke mo, kundi dahil sa presence mo. Pero ito ang twist bro. Minsan kabaligtaran din, may mga babae na pag gusto ka, lalo silang nagiging awkward o tahimik. Yon yung tipong bigla na lang umiwas ng tingin o hindi makatingin ng diretso sa'yo. Hindi dahil wala silang pake, kundi dahil natatakot silang mahalata. Parang may maliit na takot na baka mabasa mo kung ano talaga yung nararamdaman nila. Kaya ang key dito bro ay consistency. Kapag paulit-ulit mong napapansin na iba ang kilos niya kapag ikaw ang kasama, hindi yan aksidente. Subconscious na yon.
Dahil kapag may nararamdaman ang babae, di niya kayang itago ng tuluyan. Lumalabas sa kilos, sa tono ng boses, sa paraan ng pagtitig, at sa simpleng ngiti na parang may kahulugan. Kaya kung may babae sa paligid mo na ganyan, hindi mo kailangang mag-assume agad, pero huwag mo ring baliwalain. Baka yung akala mong simpleng tingin, yun na pala, yung lihim na damdamin na matagal niyang pinipigilan. Pangalawang senyales, palihim ka niyang minamasdan. Bro, kung may gusto talaga ang babae, kahit anong pilit niyang itago, nahuhuli siya sa mga tingin. Hindi man siya magsalita, hindi man siya gumawa ng obvious move, mapapansin mong may mga sandali na parang nakatingin siya sa'yo nang mas matagal kaysa sa normal. Tapos pag nagtagpo ang mga mata ninyo, bigla siyang mag-iiba ng direksyon. Kunwari may ibang tinitingnan, pero pansinin mo ilang beses na ba nangyari yon. Ang mga babae, bro, naturally observant sila, mapanuri. Lalo na kapag interesado sila sa isang lalaki. Tinitingnan nila kung paano ka kumilos, paano ka makitungo sa ibang tao, paano ka tumawa, at minsan kahit paano ka manamit. Lahat ng detalye pinapansin nila kahit hindi nila aminado. Minsan nasa isang kwarto lang kayo o grupo ng barkada, pero kahit abala siya sa cellphone o nakikipag-usap sa iba, may mga sandaling mapapansin mong umiikot yung mata niya pabalik sa'yo. Hindi siya yung tipong titig na halata, kundi stealthy glance lang, tipong gusto kang makita, pero ayaw mahuli. At alam mo kung bakit? Kasi gusto niyang maramdaman yung presence mo. Gusto niyang makasigurong nandoon ka pa, hindi dahil clingy siya, kundi dahil gusto niyang maramdaman yung sense of security na dala mo. Yung simpleng makita ka lang, kahit di kayo mag-usap, sapat na para gumaan yung loob niya. Pero eto ang tricky part, bro, hindi lahat ng pagtingin ay halata. Minsan kapag gusto ka talaga ng babae, kabaligtaran ang ginagawa niya. Hindi siya makatingin. Bakit? Dahil kapag nagkita ang mga mata ninyo, natatakot siyang baka mabasa mo yung totoo. Kaya kung gusto mong malaman kung may lihim siyang pagtingin, kailangan mong obserbahan ng maigi, hindi lang yung isang beses na nahuli mo siyang nakatingin, kundi kung ilang ulit na niyang ginagawa, yun ang hindi niya namamalayan. Kasi kapag ang babae paulit-ulit na napapatingin sa'yo, kahit hindi mo siya kinakausap, ibig sabihin may nabubuo na sa loob niya, curiosity, attraction o minsan, yung tahimik na paghanga na matagal nang tinatago. At bro, pansinin mo rin kung paano siya tumingin. Iba ang tingin ng babae na may respeto, iba rin yung tingin ng babae na may lihim na feelings. Yung isa kalmado lang, walang emotion. Pero yung isa may lalim, parang gusto kang intindihin, gustong makita kung ano pa meron sa'yo bukod sa itsura. Sa totoo lang, karamihan sa mga lalaki hindi napapansin ito.
dahil sobrang diretso nilang mag-isip. Pero kung marunong kang maging observant din, mapapansin mong iba yung energy ng babae kapag gusto ka niya. Hindi mo kailangan ng salita. Yung mga maliliit na kilos, yung mga mata na parang may gustong sabihin, doon mo malalaman na baka nga may lihim na pagtingin siya sa'yo. Kaya bro, kung may babae kang kilala na minsan mo nang nahuling nakatingin pero umiwas agad, tapos ilang araw pagkatapos, nahuli mo ulit, malamang hindi aksidente yon. Baka ikaw na yung iniingatan niyang lihim. Pangatlong senyales, lagi siyang naghahanap ng rason para maging malapit sa'yo. Bro, isa sa pinakakitang-kita, pero madalas hindi napapansin ng mga lalaki, ay yung effort ng babae para lang mapalapit. Hindi ito laging physical ha, minsan emotional connection lang muna. Pero kung mapapansin mong parang laging may dahilan kung bakit nandyan siya sa paligid mo, kahit hindi mo naman siya tinawag, malaki ang posibilidad na may nararamdaman siya na hindi pa niya kayang aminin. Pansinin mo to, lagi siyang nandyan sa mga lugar kung saan madalas kang magpunta. Kung may group activity o hangout, parang lagi siyang available kapag ikaw ang kasama. At kung minsan naman, bigla na lang siyang lalapit sa'yo ng parang may tanong o sasabihin, pero mapapansin mong wala namang gaanong kabuluhan yung sinasabi niya, para lang talaga may interaction kayo. Ganyan bro kapag babae gusto ka, pero ayaw niyang halatang halata. Hindi siya diretso, hindi siya magtatapat, pero gagawa siya ng mga small opportunities para lang maging malapit sa'yo. Para makilala ka pa ng mas mabuti at maramdaman niyang safe siya kapag ikaw ang kausap. Halimbawa, may babae kang kakilala sa work o sa circle niyo. Napapansin mong lagi siyang nagtatanong ng mga bagay na kaya naman niyang hanapin sa Google o itanong sa iba. Baka gusto lang talaga niyang makipag-usap sa'yo. Ngayong simpleng, "Uy, alam mo ba kung paano to? O tama ba itong ginawa ko?" Minsan, di mo alam, yun na pala ang paraan niya para simulan ng connection. At hindi lang sa tanong yan nagtatapos. Minsan kahit busy ka, napapansin mong siya yung unang naglalapit ng upuan o siya yung unang nag-aalok ng tulong kahit di mo hinihingi. Hindi dahil gusto lang niyang maging mabait, gusto niyang maging present sa mundo mo. Gusto niyang maramdaman mong nandito ako, kahit wala siyang sinasabi. Pero ito bro, kailangan mong maintindihan, hindi lahat ng malapit ay dahil may gusto. May mga babae talagang naturally friendly. Pero ang tanong, consistent ba siya sa'yo? Iba kasi yung friendly sa intentional. Kapag napansin mong sa'yo lang siya ganon, sa'yo lang siya may ganitong energy, tapos sa iba medyo neutral lang, dun mo malalaman na iba yung treatment mo. Kadalasan mga babae na may lihim na gusto sa isang lalaki, gumagawa sila ng mga moment na parang aksidente, yung tipong, "Uy, di ko sinasadya," pero deep inside, sinadya talaga. Halimbawa, nagkasabay kayong umuwi, nagkabanggaan sa hallway, o nagkaroon ng sabay na topic sa conversation sa una, parang coincidence.
Pero kung paulit-ulit bro, ibig sabihin nag-e-effort siyang mapalapit sa'yo sa natural na paraan. Ngayon may isa pang senyales na madalas nakakaligtaan ng mga lalaki, yung pagiging emotionally responsive ng babae kapag ikaw ang kausap. Pansinin mo, kapag may iba siyang kausap, normal lang siya. Pero pag ikaw, parang mas expressive siya. Mas animated, mas nakikinig. Kasi sa totoo lang, gusto niyang maramdaman mo na interested siya sa'yo. Pang-apat senyales, madalas ka niyang kausapin sa maliit na bagay, pero may malalim na intent. Bro, mapapansin mo to kapag hindi mo na kailangang mag-chat. Muna siya na mismo ang nag-uumpisa ng conversation. Pero hindi obvious. Hindi yung "hi, miss kita" o "gusto kita." Madalas sobrang simpleng bagay lang. "Oy, nakita mo yung meme na to. Oh, nga pala, may nangyari kanina sa office." Minsan random lang talaga sa tingin mo, pero ang totoo, gusto ka lang niyang makausap. Ang mga babae kasi bro, hindi agad nagpapakita ng totoong intensyon, lalo na kapag ayaw nilang maging halata. Pero yung desire nilang mapalapit naroon. Kaya kahit sa simpleng message lang, naglalagay na sila ng emosyon. Kung titignan mo mabuti, mapapansin mong consistent siya, hindi man araw-araw, pero lagi siyang may paraan para mapanatili yung connection nyo. Minsan ikaw pa nga ang magtataka, bakit kaya siya laging may sinasabi kahit walang kwenta? Pero bro, dun mo makikita yung charm ng babae na may gusto sa'yo. Hindi niya alam kung paano sisimulan yung malalim na usapan. Kaya dadaan muna siya sa mga mababaw, sa mga jokes, random kwento, o simpleng kamustahan. Pero tandaan mo, sa mundo ng babae walang simpleng kamustahan kapag may gusto siya. Halimbawa, may babae kang kakilala na laging nagme-message tungkol sa mga walang koneksyon sa'yo. Parang gusto lang niya magkwento, pero pansinin mo ikaw ang una niyang naiisip kausapin. Bakit hindi ibang kaibigan? Bakit hindi ibang kakilala? Kasi may comfort na nabubuo sa'yo, may familiarity na gusto niyang patibayin, hanggang dumating yung punto na natural na sa inyo ang mag-usap kahit walang dahilan. At bro, wag mong maliitin yung effort ng babae sa ganitong sitwasyon. Para sa kanya malaking bagay na yung ma-maintain yung conversation. Kasi hindi siya lalapit sa lalaking wala siyang interest. Kung ginagawa niya to, ibig sabihin gusto niyang maramdaman mong present siya sa buhay mo. Gusto niyang makilala ka pa ng mas malalim. Pero gusto rin niyang makilala mo siya unti-unti. Hindi biglaan. Kapag nagkwento siya ng personal bro, kahit simpleng bagay lang gaya ng problema niya sa work o sa pamilya, ibig sabihin, pinapapasok ka na niya sa inner world niya. Bihira yan. Hindi lahat ng babae madaling mag-open, lalo na kung sanay silang magtago ng nararamdaman. Pero kung ikaw yung una niyang naiisip kausapin kapag may mabigat sa loob, ibig sabihin iba ka. Kasi sa kanya safe ka. Ngayon may mga lalaki na nagkakamali dito, akala nila friendly lang yung babae, kaya sumasabay sa usapan. Pero tandaan mo bro, May energy ang mga taong may gusto sa'yo. Hindi mo man marinig pero mararamdaman mo. Yung boses niya kapag ikaw ang kausap, nagiging mas kalmado. Yung tawa niya totoo. Yung mga simpleng tanong niya, may halong curiosity na parang gusto ka talagang maintindihan. Panglima senyales, nakikita mong binabago niya ang sarili niya dahil sa'yo. Ito na siguro ang pinakamatinding senyales na mahirap itago kapag ang isang babae ay unti-unting nagbabago dahil sa'yo. Hindi mo man hinihingi, pero mapapansin mong may mga maliit na bagay siyang ina-adjust. Dati siguro simple lang siya mag-ayos, pero ngayon mas pinapaganda niya ang sarili niya tuwing alam niyang makikita ka. Hindi naman sobra, pero ramdam mong may effort. O kaya dati hindi siya mahilig makipag-usap, pero ngayon mas open na siya, mas nakikinig, at mas gusto niyang marinig din ang mga kwento mo. Ang ganitong klase ng pagbabago hindi aksidente, bro. Kapag ang babae may nararamdaman, gumagalaw siya nang hindi niya namamalayan. Gusto niyang ipakita na kaya niyang maging mas maayos, mas kalmado, mas interesting hindi para baguhin kung sino siya, kundi para iparamdam sa'yo na sulit siyang kilalanin. May mga babae rin na nagbabago sa paraan ng pakikitungo. Dati suplada, pero biglang nagiging mabait kapag ikaw na ang kaharap. Dati hindi interesado sa mga bagay na gusto mo, pero ngayon nagti-take note siya favorite mong banda, paborito mong kape, mga hilig mo. Lahat ng yan, bro, hindi coincidence. It's her way of connecting with you quietly. At kung titingnan mo ng mas malalim, ang pagbabagong yan ay hindi lang tungkol sa panlabas. May mga babae na nagiging mas mahinahon, mas patient, mas maunawain dahil gusto nilang ipakita na kaya nilang sabayan ang energy mo. Kung ikaw ay kalmado, tinatabasan nila ang pagiging impulsive. Kung ikaw ay tahimik, natututo rin silang makinig. Kung ikaw ay may direksyon, sinusubukan din nilang mag-grow sa sarili nilang paraan. Ang mga babaeng ganito, hindi naghahanap ng validation. Gusto lang nilang maramdaman na napansin mo kasi minsan, yun lang ang hinahanap nila, yung simpleng napansin ko yan ah, o bagay sa'yo yan. Para sa kanila, sapat na yung maliit na recognition na nagbago sila para sa tamang dahilan. Pero tandaan mo rin, bro, hindi lahat ng pagbabago ay dapat suklian agad ng feelings. Minsan gusto lang nilang i-prove sa sarili nila na kaya nilang magbago kapag may taong nagbibigay inspirasyon. Pero kung mapapansin mong consistent siya sa effort, sa timing, sa atensyon, malaki ang chance na may mas malalim pa doon. Ang babae na may lihim na gusto sa'yo, hindi yan magtatanong ng direkta. Pero sa kilos niya, sa paraan ng pag-aalaga sa sarili, at sa unti-unti niyang pagbubukas sa'yo, doon mo makikita. Hindi niya kailangan sabihin kasi ang aksyon niya na mismo ang nagsasabi.
Kung may babae sa isip mo habang pinapakinggan mo to, tanungin mo sarili mo, napapansin mo ba rin siyang nagbabago? Kung oo, baka oras na para hindi mo lang siya basta pansinin, kundi kilalanin. Pero laging tandaan bro, huwag mong gawing laro ang damdamin ng babae. Ang tunay na lalaking kalmado at may disiplina, marunong gumalang kahit pa alam niyang siya ang dahilan ng ngiti ng isang tao. Kung gusto mong mas maintindihan pa ang ganitong dynamics, kung paano basahin ang mga kilos ng babae at paano manatiling composed na lalaki kahit sa gitna ng emosyon, i-like ang video, mag-subscribe ka sa channel, at i-share mo itong video sa tropa mo. Dito, pinag-uusapan natin ang Stoicism, emotional control, at kung paano maging lalaking hindi basta nagpapaapekto pero marunong makaramdam.